Haharap ngayon sa ikalawang botohan ng impeachment si South Korean President Yoon Suk Yeol matapos ang kanyang kontrobersyal na pagdeklara ng martial law noong December 3. Ngayong Sabado, nakatakda ang impeachment vote ng mga oposisyon sa ganap na alas 4 ng hapon, kasabay naman ng malaking demonstrasyon. Sa kabila ng pagtutol ng ruling party ng People Power Party or PPP, may mga miyembro na sumusuporta sa impeachment kabilang na si Ahn Cheol-soo ng PPP na nagsasabing susuportahan niya ang impeachment upang mapabilis sa pag-stabilize ng ekonomiya at pamumuhay ng mga tao. Kailangan naman ng oposisyon ng wala pang boto mula sa PPP upang maabot ang two-thirds majority na kailangan para sa impeachment. Kung matutuloy ang impeachment, mga kabrigada, mawawala ng kapangyarihan si Yoon, pero mananatili siyang presidente hanggang magdesisyon ng Constitutional Court kung aalisin siya o ibabalik sa kanyang pwesto.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.